Yan, magigisa tayo. Bawang, sibuyas, kamatis, tsaka konting luya. Ang ulam naman natin ngayon guys ay pusit. Yan. Madaling lutuin lang naman po itong pusit. Eh, pagka kulo nito, talagang yun na, pwede na siya. Madali ang luto, simpleng luto. Yan, para maiba naman ang ating ulam. At medyo palambutin natin konti yung kamatis niya guys. Ayan, simpleng luto pero masarap. Ito po. Yan ang ating ulam for today. Mag-iba-iba po tayo ng ulam para hindi magsasawa ang mga pamilya natin. So, ayan na guys. Ganyan lang po yan. Hindi ko nalalagyan ng ano, ang tubig. Kasi siya mismo magtutubig na. Yan. Simple lang po. Simpleng ulam pero masarap. Lagyan ko konting salt. Yan na po. Luto na po siya niyan. Madali ang luto, pero masarap siya. Hmm.
Hmm. Paanoin muna natin konti yung kanyang sabaw. Kasi ako kasi, sakto lang po akong nagluluto. Yung saktong-sakto lang. So guys, ayan na nga po, ay naluto na natin ang ating uh, pang-ulam ngayon. Ayan. Sana po may magustuhan ninyo ang aking mga video. At uh, please, yung di pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Osang T V. Ayan, please like and subscribe. At hanggang dito na lamang po ang aking pag-video guys. Marami pong salamat sa inyo. God bless po sa ating lahat. Bye!